Mailabas ang hinaing laban sa gobyerno. Mga kaibigan, mga taga-Dumaguete, sino ang pinakamamahal na presidente ng Pilipinas? Mga kapulisan, maraming salamat po. Mensahe po galing kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Alalay, alalay, alalay.
Sulit daw po ang ginawa niyang desisyon na doblehin ang inyong mga sahod at retirement benefits. Maraming salamat mga kapulisan dahil binabantayan niyo ang seguridad ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At sana po hanggang sa Quezon Park, babantayan natin ang ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Ilaw dito sa park. Nakikita niyo po, walang ilaw.